Magandang araw, Pilipinas! Ito ang Valiente News hatid sa inyo ng Office of the Vice President. Money cake, character theme cake o kaya banana cake. Aba, kayang-kaya itong gawin ng M T D beneficiary mula sa Zamboanga City na nakikipagsabayan na ngayon sa ibang kilalang tindahan sa paggawa ng masarap na pastry. Kilalanin natin siya sa ulat ni Maribeth Adlawan.
Bata pa lang ay nakahiligan na ni Rodeline mula sa Zamboanga City ang pagbibake ng cake. Kaya't nang magkapamilya, ipinagpatuloy niya ito at ginawang negosyo.
Diyan kami nagsimula yung cassava cake. First post namin sa ano page. Cassava cake, puto, ganun. Tapos uh, may birthday sa amin, nag nagluto kami ng ano, <laughs> choco moist, ganun, para sa uh, pamangkin namin. Okay siya, masarap, ganun. Nagustuhan nilang lahat, nagustuhan nilang lahat.
Naging hamon man para sa maraming Pilipino ang nagdaang health crisis noong twenty twenty. Ginamit itong pagkakataon ni Rodeline upang mas mahasa ang kanyang kakayahan sa paggawa ng pastry. Naging basehan niya rito ang mga learning materials mula sa social media. At nang mahasa pa, nakapagdesisyon si Rodeline na mas palaguin ang kanyang sinimulan na negosyo. Ngunit dahil hindi sapat ang naipong pera upang makabili ng karagdagang kagamitan, lumapit siya sa O V P Western Mindanao Satellite Office upang mag-apply sa Magnegosyo Ta ‘Day program.
So masaya ako kasi napili ako, isa ako napili sa ano, mabibigyan ng pangkabuhayan ni Ma'am Inday.
At nang matanggap ang fifteen thousand pesos livelihood grant, agad niya itong ipinagbili ng karagdagang kagamitan tulad ng measuring tools. Sa ngayon, isa sa mga bestseller ni Rodeline itong banana cake na swak pang merienda o di kaya'y panghimagas. Kwento ni Rodeline, aabot sa thirty thousand pesos kada buwan ang kanyang kinikita ngayon, depende sa dami ng orders. Katuwang naman niya sa kanyang negosyo ang kanyang asawa. Mayroon na rin sariling social media page si Rodeline kung saan maaaring mag-order ng mga nagsasarapan na cake tulad nitong parcel cake, money cake at marami pang iba.
Para kay Ma'am Inday Sara, uh, thank you po sa inyong programa na uh, bin, uh, binigay na livelihood. Uh, malaking tulong na po ito para sa aming mga maliliit na mga nagnenegosyo. Ayan, maraming salamat po sa inyo.
Mula dito sa Zamboanga City, ako si Maribeth Adlawan, lahat para sa Diyos, Bayan at Pamilyang Pilipino, Valiente News.
Paggawa ng pugon, pinasok ng isa pang M T D beneficiary mula sa Zamboanga. Ang kanilang kwento, abangan sa susunod na episode. Ako si Claudette Loreto para sa makabuluhan, naninindigan at matapang na mga ulat at impormasyon. Maraming salamat.